So, good morning. So, update ulit tayo ngayon sa ating uh, na-breed na manok, which is yung crossbreeding na ginawa natin. So, ito yung broodcock na ginamit. Yung dungtaw, yan yung paa niya. Yan. Yan guys. So, bali naka-produce sila ng sampung itlog. And then may pinalimlim tayo, isinabay na isang uh, cobra. So yun guys, uh, silipin natin dito. So bali nauna ko nang uh, kinuha yung uh, inahin nila. So ito yung inahin nila guys, oh. Yan. Yan, bali nilagyan ko ng pagkain dyan. And then yung tubig na may Progency. Yan guys. So yun guys, bali pasukin natin dito sa breeding pen. Yan. So dito ko kasi nilagay yan. So naglilimlim din niya guys, oh. Diyan yung isa is naglilimlim rin. Yan. So dito na lang. Yan guys, oh. Yan. So bali ito na yung pasisyo guys. Yan. Bali bilangin natin. Lagay lang natin dito. So yan. So dalawa, apat, anim, walo, ah, sampu. Guys, bali sampu. Yan, bali labing isa. Yan, ito yung uh, pinalimlim natin na kuwan. Guys, oh, cobra. Yan, or naked neck kung tawagin. Yan. So bali one hundred percent yung hatching. So bali napisa lahat. Yan. So, ito na sila. Yan. Yan guys, bagong papisa na naman. So yun lang muna guys yung update ngayon dito sa ating munting backyard. So abang-abang ulit sa mga uh, iba pa nating manok na uh, binibreed. Ayan guys.